Ang tanong, yan po ba utos ni Kristo, yung pagrorosaryo? Ayon sa kasaysayan ng Katoliko, saan nanggaling ang rosaryo? Basahin po natin sa isang aklat Katoliko. Ito po hindi para mang-atake, para lang mag-aral ng istorya, ng katwiran, ng nasa Biblia, para magsuri. Ayon po sa isang aklat Katoliko na mayroon pong nihil obstat at imprimatur, The Secret of the Rosary, page eighteen. Ano po ang nakasulat dito? Pakinggan nyo.
But it was only in the year twelve fourteen, however, that Holy Mother Church received the Rosary in its present form and according to the method we use today. It was given to the Church by Saint Dominic, who had received it from the Blessed Virgin as a powerful means of converting the Albigensians and other sinners.
Yan po ang paliwanag ng Katoliko, hindi galing sa Biblia. Yun daw pong rosaryo, yan daw po ay natanggap ng Iglesia Katolika noong twelve fourteen. It was only in the year twelve fourteen, however, that the Holy Mother Church received the Rosary in its present form. It was given by Saint Dominic. Galing daw yan kay Santo Domingo, na galing naman daw sa Mahal na Birhen. Eh, noong twelve fourteen, lumitaw yan. Alam niyo po ba yon, mga kababayan, na isang libo dalawandaan taon nang patay ang mga apostol nang lumitaw ang rosaryo? Isang libo dalawandaan taon nang nakapanhik sa langit si Kristo nang lumitaw ang rosaryo. Eh yun ba galing kay Kristo? Sigurado tayo hindi. Bakit? Eh kung galing kay Kristo yung aral sa rosaryo, dapat nandito pa siya sa lupa, tinuro niya na yon. Eh nung lumitaw, ayon sa Iglesia Katolika, ang rosaryo, one thousand two hundred fourteen. Ibig sabihin, mahigit ng isang libong taong patay ang mga apostol, nakapanhik na sa langit yung guro na Panginoong Hesukristo nang lumitaw ang rosaryo. Maliwanag na hindi po galing kay Kristo yan. At katunayan yan, kalaban yan ni Kristo. Kasi ang sabi ng Panginoong Hesukristo, pagka nananalangin kayo, huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit.
gaya ng ginagawa ng mga hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay diringgin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na kinakailangan ninyo bago ninyo hingin sa Kanya. Yun po ang Diyos ng Biblia. Hindi mo pa sinasabi, alam niya na yung kailangan mo. Eh, ba't kailangan mong ulit-ulitin? Ano palagay mo sa Kanya? Bingi? Mahinang umintindi? Eh, lalabas, hindi maganda yung Diyos mo. Ang Diyos ng Biblia na itinuturo ni Kristo, bago ka pa manalangin, mag-uumpisa ka pa lang, naiintindihan na ng Ama. Para nga yung kawikaan ng Ingles, ano? A word is enough for a wise man.
For a wise man.
Isang salita lang, pag matalino nakikinig, hindi kailangan paulit-ulitin. Eh yung Ama sa langit, sabi niya, bago kayo humingi, sasagot ako. Sabi niya dun sa Isaias. sesenta y singko twenty-four ni Isaias.
At mangyayari na bago sila magsitawag, sasagot ako, at samantalang sila'y nangagsasalita, aking didinggin.
Ngayon, samantalang nagsasalita sila, didinggin ko sila. Yung mga taong naghahanap ng katotohanan, mangyayari bago sila magsitawag, sasagot ako. At samantalang sila'y nagsasalita, aking diringgin. Di ka pa tapos eh. Nagsasalita ka pa lang on the process. Diringgin ka na ng Diyos. Ano ngayon ang kailangang ulit-ulitin mo ang panalangin? Kaya mga kapatid, bawal po ng Diyos yan eh. Yung ulit-ulit na panalangin. Kasi sabi ng Panginoong Jesus, nalalaman ng Ama ang inihingi ninyo bago nyo pahingin sa Kanya. Ang totoo, nasa puso mo pa lang. Wala pa yung salita sa bibig mo. Naiintindihan na ng Diyos yung gusto mong hingin. Ano ngayon ang dahil? Bakit tayo mananalangin ng paulit-ulit? Kinukulit ba natin ang Diyos? O ipinalalagay ba natin siyang bingi? Yun ang sabi. Eh, paano mo ngayon uulit-ulitin, kapatid? <laughs> Hindi po kayo magagalit. Wala po ang rosaryo sa Biblia. Hindi po turo ni Kristo. Lumitaw lang ang rosaryo, isang libong taong mahigit pagkamatay ng mga apostol at pag-aakyat sa langit ni Kristo. Paano ngayon natin magiging sasabihin authentic yung aral na yan ng Katoliko? Hmm?
Eh kayo man mag-isip, ang pinapanalanginan mo makapangyarihan sa lahat. Nakakarinig kahit may bagyo. Aba, hindi mo pa nga binibigkas, alam niya na. Paano ka ngayon magpapaka-ulit-ulit sa pananalangin? Kaya ang sabi ni Kristo, tandaan niyo po ang talata. Sa pananalangin ninyo, huwag niyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit. Sapagkat iniisip ng mga hintil, sa marami nilang kasasalita, diringgin sila. Huwag kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya. Sa Cebuano, ang sabi sa sais otso, busa, dili kamo manig-ingon kanila, kay nahibalo ang inyong amahan sa inyong mga kinahanglan, sa wala pa kamo magapangayo kaniya. Ang sabi sa Ilocano, di kay ngarod tuladen ida. Tani amayo amon na no anyada dagiti masapulyo. No di kay pay dawaten kengkuana. Sa Kapampangan, eko pin makiapos karela. Uling ingigpayo, balo na yung bagay kailangan nyo, bayo yo aduan kaya. Napakaliwanag. Huwag kang mananalangin ng paulit-ulit, bawal ni Kristo. Na sa isang pagkakataon, sa, dun mismo sa oras na yon, uulit-ulitin mo kasi hindi naman makulit ang Diyos. Ang Diyos ay hindi naman bingi. Ang Diyos ay hindi naman bobo para ulit-ulitin mo ang panalangin. Yan. Yan po ay isa sa mga aral at doktrina ni Kristo.